Assalamualaikum. So for today video ay happy birthday. <laughs> Mag-unboxing ako ng binili kong bibingka sa may Okada. Can you imagine, from Saudi to Manila para lang para lang sa bibingka na to. Dinayo pa namin ng Okada para bumili ng bibingka. So, apat to siya. Apat na pira. Ay, bismillah. Apat na piraso pero nakain na yung isa. I, sa halagang four hundred seventy-eight. Apat na bibingka, four hundred seventy-eight. So, galing pa ako ng Saudi, dumayo ako ng Okada para lang dito sa bibingka na to. Actually, masarap siya. Kasi melted uh, cheese siya. Alam mo yung pag tinitikman mo is, ano, uh, nagmi-melt siya sa dila mo. So, tik tik tikman natin ulit. Okay? Tapos, ikukwento ko sa inyo guys kung paano pala kami pumunta ng Okada. So, ang ginawa namin doon, nag-detour kami. Nag-book, nag-book ako sa may Klook. Okay? Sa Klook ako nag-book. Yung Okada, detour, uh, dine, uh, detour and dine. Okay? So, titikman muna natin itong bibingka na to. Bibingka! Bismillah. Hmm. Yung punong-puno siya ng cheese. Tapos nagmi-melt siya sa, alam mo yung bibingkang kakaiba, hindi yung ordinaryong bibingka. May top siya ng cheese. Okay. So, ayun na nga, ikukwento ko sa inyo paano kami napunta ng Okada. So, nag-book ako sa may Klook, Detour and Dine. So, i-click mo lang yun. Maghanap ka lang doon na ano. Pero online yung payment. So, mayroon kayong tour guide. So, ikutin niyo yung buong Okada. At alam niyo ba, magkano yung naibayad ko? two hundred twenty-five riyal. Good for, uh, nag-start kami mag-tour. Siyempre, pupunta kami sa lobby, uh, like five P M And then, mag-register. Then, may pa inom-inom pa kami doon ng tea. Tea? Hindi pala yung tea. <laughs> Di ba? Hindi yung tea, no? Um, Nestea at saka champagne.
Nestea. Lemonade.
<laughs> Champagne, lemonade. <laughs> So, ayun. After that, mga five thirty, nag-start na yung aming tour. So, alam niyo ba, nadaanan namin yung mga rooms doon na four hundred thousand pesos, eight hundred thousand pesos, O M G. Tapos may mga restaurant doon sa loob na like, ang pagkain doon is one thousand one hundred, one thousand five hundred. Kanin. So, ayun. So, kung tatanungin niyo paano ako nag-book, D M niyo lang ako. Basta hanapin niyo ang Klook app. Makita niyo doon ang Okada. Okay? So, yun lang. Nakaka-enjoy naman after namin mag-tour. Uh, ah, ayun pala, nag-start kami ng detour is five thirty, natapos at seven thirty p m. Eh, may dalawa silang klaseng, ay tatlo pala. Merong, ano bang oras yung doon? Uh, may four, ay two thirty, meron five, at saka may isa pa doon, nakalimutan ko. Pero mas pinili namin yung five p m kasi para makapanood kami ng dancing fountain. Kasi nga, ay yung dancing fountain ng Okada is um, um, seven to twelve midnight. Every thirty minutes meron sila. So, yun ang, kaya yun ang kinuha namin i-book na detour, yung five p m to seven thirty p m. So, worth of two hundred twenty-five riyal. So, kayo nang bahala mag-convert kung magkano sa peso. Kasi, hindi calculated yung brain ko. Okay na. So, yun lang. So, balik tayo dito sa bibingka. Masarap siya. Worth it siya sa four hundred seventy-eight, apat na piraso na. Kaya lang hindi ako fan ng bibingka. Sorry. Tinikman ko lang talaga kung anong lasa ng bibingka sa Okada. Yun lang. Ah, dapat pala. So, yun lang. Ito.